Parang may gusto kong kainin, hindi ko maisip eh. Pero meron ako itong baka. Parang masarap mag beef steak ngayon, tol. Tara. Hiwain natin yung baka sa ano, sa strips mga tol. Hiwain ko muna siya ng pag ganito bago ko i-strips yung baka. Nag-crave lang ako bigla sa ano, sa beef steak. Amoy kasi ako kanina eh. Kaya nung umaga, naghatid ko sa school doon sa anak ko. Tapos yung naamoy mo yung toyo, tapos yung sibuyas, kalamansi. Ang sarap boy. So, itong kalaki lang palang hiwa ko sa, sa baka. So, itong hiwa nga lang pala ginawa ko sa baka. Hindi mo na siya kailangan i-tenderize mga tol o pukpukin pa lang kahit anong pang pound sa baka. Gawin siya naman nipis para mas kumapit yung ating pampalasa mamaya. So, ayan, set aside muna natin. Marinate tayo ng ano, kalamansi. Gagamit nga pala ako ng kalamansi. May gagamit ng suka, baka maging adobo na yung lasa ng ano, ang bistek nyo, bistek Tagalog, di ba? Nga pala toyo. Mas maraming toyo, mas masarap, di ba? Pero saktuhan lang. Maglagay rin tayo ng paminta mga tol. Ayan, black pepper. Pag okay na ito mga tol, ayan. Unting halo lang. Tapos set aside na rin natin to. So syempre, gagamit tayo sibuyas. Wala kasi ang white onion. Ang gagamitin ko lang ngayon is yung ano, sibuyas na pula mga tol. Pero pwede nyo nang paghaluin din yung red onion and then yung white onion, di ba? So hiwain ko lang siya ng papabilog. Tapos tanggalin natin siya isa mamaya. Ayan, parang ganyan lang mga tol. Tanggalin mo na yung balat. So habang inaantay natin mamarinate yung ating karne, syempre, <laughs> kain na tayo ng ating kanin. Mahirap na pag nabitin sa kanin, di ba? So commercial muna tayo mga tol. Pinopromote ko nga pala yung aking chili garlic na homemade mga tol. Best partner sa mga siomai dumplings, kahit ano pa, pasta, pwede rin sa mga fried rice, di ba? For only one hundred fifty pesos, meron ka na masarap na chili garlic. Sa mga gusto nga palang umorder ng marami yan, kindly P M nyo ako three days before kayong umorder, <laughs> di ba? Para ma-deliver ko sa inyo after three days. So ayun. Pakukulang ko lang pala yung baka hanggang magmantika. So ayan, halu-haluin lang natin ang mga tol. Lagay natin yung kalahati ng sibuyas na hiniwa natin kanina. Saute lang natin tol. Ayan. Ihalo natin yung marination na ginamit natin kanina para medyo meron sarsa yung ating beef steak. Lalagay nga rin pala ako ng isang cup ng tubig para medyo mabawasan yung alat ng toyo. So kung mapapansin nyo, nag-ready reduce na yung sauce ng ating beef steak. So lagyan natin yung sibuyas na hiniwa din natin kanina. Ayan.